Kim Chiu nang tanungin tungkol sa pelikula ni Gerald Anderson, "Wala po akong maalala, Your Honor." Kinaaliwan si Kim Chiu sa kanyang naging sagot sa segment ng It's Showtime na Showing Bulilit. Naturang segment ay pinapahulaan sa kanila ang pelikula ni Gerald Anderson at Bea Alonzo noong 2016. Biniro siya ng kanyang kasamahan at kunwari ay pinaubaya na nila kay Kim ang sagot tungkol sa pelikula ng kanyang ex-boyfriend. Naman na sumagot si Kim Chiu, ngunit aniya ay wala siyang maalala ang naging dahilan upang magtawanan sila ng kanilang mga kasamahan sa naturang noontime show. Kinaaliwan si Kim Chiu ng kanyang naging sagot sa segment ng It's Showtime na Showing Bulilit kamakailan. Sa naturang segment, pinapahulaan sa mga host ang titulo ng pelikula nina Gerald Anderson at Bea Alonzo noong 2016. Biniro si Kim ng kanyang mga kasamahan at kunwari ay pinaubaya na nila sa kanya ang pagsagot tungkol sa pelikula ng kanyang ex-boyfriend. Game naman na sumagot si Kim, ngunit pabirong sinabi, "Wala po akong maalala, Your Honor," na naging dahilan ng masigabong tawanan ng kanyang mga kasamahan sa noontime show ng It's Showtime. Sa kanyang nakatatawang reaksyon ay agad na nag-viral at umani ng iba't ibang komento mula sa mga netizens. Nagpapatuloy ang segment na puno ng tawanan at biruan na nagpamalas ng magandang samahan at chemistry ng mga host ng It's Showtime. Si Kim Chiu ay isang kilalang artista at personalidad sa industriya ng showbiz sa Pilipinas. Isinilang siya noong April 19, 1990 sa Tacloban City of Leyte, Philippines. Unang sumikat si Kim Chiu noong sumali siya sa reality show na Pinoy Big Brother Teen Edition noong 2006 kung saan siya ang nagwaging big winner. Matapos manalo sa PBB, naging bahagi siya ng Star Magic, ang talent management arm ng ABS-CBN, at nagsimula ng magkaroon ng mga proyektong telebisyon at pelikula. Sa post ni Kim, binahagi niya ang saloobin na nakabalik na siya sa pagtatrabaho matapos mahigit isang linggo. Sa kanyang pagbabalik trabaho, aniya ay mas naging makahulugan na sa kanya ang linyang "Umulan man o umaraw, kahit ang dulo ay di matatanaw." Bahagi ito ng lyrics sa opening song ng noontime show na It's Showtime. Tuwang-tuwa naman si Kim nang makatanggap ng mamahaling sapatos mula sa Diamond Star na si Maricel Soriano. Sa kanyang IG Stories ay makikita ang pag-abot sa kanya ni Maricel Soriano ng LV na sapatos. Kilig na kilig si Kim habang sinusukat ang sapatos mula sa Diamond Star. Todo pasalamat si Kim at pinangakuang aalagaan niya ng buong puso ang pamana ng kanyang inay Maria.